Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang ating mga alagang baboy ay gustong-gusto din nilang kainin ang mga dahon tulad ng talinom. Ang dahon ng talinom ay isang uri ng gulay na madaling itanim at mabilis tumubo. Ito ay nagbibigay ng napakaraming health benefits, hindi lang sa mga tao, kundi pati na rin sa ating mga alagang baboy. Talagang gustong-gusto ng mga baboy na magmeryenda ng mga dahon tulad ng dahon ng talinom, dahon ng ipil-ipil, dahon ng saging, dahon ng kamote, at marami pang iba. Bukod sa natural at walang halong kemikal, ito ay nakapagbibigay sa kanila ng sustansya. Sadyang napakatakaw ng mga baboy pagdating sa pagkain. Masaya sila kapag binibigyan natin ng mga dahon na maaari nilang kainin. Ang mga baboy ay malambing at matalino. Kung pagkain ang pag-uusapan, ay dyan sila masaya, lalo na kung may meryendang dahon. Kahit sila ay nakahiga, ay babangon talaga yan sila kapag sila ay nasasanay na sa mga meryendang dahon na pwedeng ibigay sa kanila. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!